Hello, hello, hello. Good afternoon, good afternoon. Time check, 6:30 na, guys. 6:30 na, guys, magdidilig tayo ng halaman. Pala, oh. Dumating pala si Commander dito, naglaba. Sa bahay ng amo, sinampa niya dito kasi maaraw. Ay na. Kumakapal na yung ubas namin, guys. Oh. Kumakapal na siya. Ayan. So, ito na yung aso, nag-aabang na. Kailangan ilagay natin sa may bosko para di sa magulo pag tayo nagdidilig. Ven, Bosco! Hola! Ano yung salita? Ven, Bosco! Bosco! Hola! Ven, Bosco! Yan, matalino yung aso na yan. Ven, Bosco! Kita mo ko, ha? Hey! Oh! Yan, di ba? Nakikinig siya, alam niya yan. So, mamaya pagkatapos ko magdilig, pakakawalan ko siya. Kaya madilipad ng ano, yung kalakasan ng hangin hapon. Ayusin natin to. Lipad ng hangin kahapon, sobrang lakas. Sisilaw natin tong ano, para sa mga 45 minutes. Yan. Tapos, magdidilig naman ako sa kabila. Di mo ng babae yung sasakyan niya. Yan. So, magdidilig tayo dito, best friend. Ayan, oh, didilig tayo. Kaya sabi ng amo, umaga saka hapon, magdidilig. Kailangan para hindi daw malanta. Para pagdating nila, bravo. Qué bravo, Benjamin. Sabi sa akin, di ba? Ayos, di ba? Oh. <laughs> Dito natin to para wala tubig. Yan. Tapos, kunin natin yung hose. Doon yung aso. Doon yung aso. Yun o, yung aso. Oh, yun, yung aso. Nakatawal siya.
Didilig tayo. Didilig tayo. Yan. So, mamaya na guys, didilig muna ako, okay? Pagkatapos natin dito magdilig, doon naman tayo sa kabila. Doon sa may pinaglagyan ko ng aso. Doon tayo magdidilig. Kailangan basang-basa ito. Ay, sobrang init. Nagdidilig ako rito, best friend. Maabot ako ng isang oras. So, ayan, best friend. Tapos na tayo nagdilig dito. Ayan. Puro naglabasan na yung mga tubig sa paso. Sobrahan ko ata. So, punta tayo dun sa kabila. Doon naman tayo magdidilig. Kabila magdidilig. Didiligan natin itong mga lemon. Tapos saka tayo magpapakain ng aso. Dilig tayo ng lemon, ano. Tulo, tutulo, tutulo. Dami tulo, lakas.
Lemon, guys. Tagal na to. Yun o, ang dami ng bunga, oh. Ang dami ng bunga, guys. Oh. Laking lemon. Yun, oh. Ito yung binabantayan ko bahay. Best friend. Maliliit na strawberry. Dala bulaklak, oh. Kulay blue. Kulay pink. May kulay white din. Okay, tapos na. Tayo na natin. So, ayan. Tapos na tayo magdilig, best friend. Bukas na lang ulit ng umaga ulit. Bukas ng umaga ulit tayo magdidilig. So, hanggang dito na lang. Bukas ulit. Okay. Ciao, ciao. Ciao, Ola. Ciao. Si Ola. Ciao, Ola.